Pagkaraan ng tatlong daang metro, kumanan.
Sulitin nyo pag ano, pupunta kayo rito. Pasyal dito, pasyal doon.
Ayaw nga, gusto sa loob lang ng bahay. Kita mo naman, kita mo yung mga ano niyan, mga kutis niyan, para hindi naarawan.
Ay, sus. Kaya nagpapaputi, kaya ayaw.
Kaya nga eh.
Para pagdating doon, ay, puti mo na doon.
Diba, iba-iba na yung mukha niya nung unang punta, no?
Oo, puti na, puti na sila eh.
Oh.
Si Kenneth, puti, puti na rin si Kenneth eh.
Ah, tumaba na.
Hmm, ito ba?
Lumaki na yung tiyan.
Buyag, buyag.
Kaya sinama ko yun, eh, pulis-pulisan, pulis, pulis matulis. Tinitingnan nga siya ni Paolo.
<laughs> Sinama siya doon sa ano eh.
Kaya sabi ko,
Baka pulis, sinama.
Kumanan sa one, EDSA, South.
pare, ares arestado ka pagka lolo-loko ka. Sama ako ng pulis. Pulis Ozamiz yan. Yeah.
Parang natulala sila.
Oo.
Ano, tulala pa.
Pagkaraan ng dalawang daang metro, gamitin ang dalawang daanan sa kanan upang lumabas hanggang Gil Puyat, Buendia Exit. Pagkaraan ng isang kilometro, gamitin ang daanan sa kanan upang lumabas hanggang EDSA, South Service Road.
Sa, sa, sa,
Makakapaghatid ako lagi niya.
sa Venice?
Gabi niya.
Marami na mamasyal dyan eh. Ganda rin kasi dyan.
Ganda rin sa gabi.
O yun eh.
Ganda mga ilaw eh.
Ganda yung mga ilaw. Para tayo nasa ibang bansa. Ayaw pa nga sa nila magpupunta eh. Itong mga bata.
Okay.
Tamad nga mag ano.
Titipid kayo masyado eh.
Hindi naman sila tinitipid ng...
Bawasan mo yung ano, bawasan niyo yung pera para
Hindi naman sila tinitipid ng nanay nila. Sila naman ayaw.
sila nga ang matipid. Kaya sabi ko, huwag magtipid. Minsan lang yan eh. Pagka tinipid yan, utangin ko yan.
Tangan ka daw, day.
Ayaw ko magutang.
<laughs> Utangin ko yung mga pera nyo na yan. Sige.
Pagkaraan ng tatlong daang metro, lumabas sa kanan. Tapos dumiretso lang. Gamitin ang daanan sa kanan upang lumabas sa kanan. Tapos gamitin ang dalawang daanan sa kaliwa upang dumiretso sa EDSA, South Service Road.
Lumabas sa kanan. Oh, ano yun? Ano sabi nung ano?
Lumabas sa kanan at gamitin, lumabas sa kanan at gamitin ng dalawang daanan sa kaliwa papunta sa Gil Puyat.
Gamitin. Kanan.
Gamitin ang dalawang daanan sa kaliwa upang dumiretso sa EDSA, South Service Road.
South Service Road.
Tapos gamitin ang daanan sa kaliwa upang kumaliwa sa McKinley Road.
Ay, shit. Basta.
Gamitin ang daanan sa kaliwa upang kumaliwa sa McKinley Road.
Puro salamin tinaw.
Alin?
Yung ano sa building.
Dati sulo.
Dapat nag-video-video ko gabi. Ito na kayo naman.
Oh, kung may mo ba?
ninety.
La.
Vlogger naman tanan dito.
Vlogger, vloggeran.
Pagkaraan ng tatlong daang metro, kumanan.
Ito tayo?
Ay, entrance.
Sino sa pink?
Tuta.
Wala naman. Ano na balo?
Pabalik ka to diya?
Wala ko makakala dito.
Ah.
Like, wala kay kuan man naman paso. Na. <laughs> Di sama tayo sa tingnan. Dapat pa mga sa cellphone. Ano ba dito? Hmm. Wow.
Dito man yata ako. Mas bila. Lagi na sulod.
Kumanan.
Wow. Ha?
Diyan kami nung una dito nga.
Uy.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.